Ug napansin pod nako nga daghan kay mga batan-on karon ang di nakabalo mo respeto sa ginikanan. I think this is the result of social media, no? Isa gyud sa nakahatag dakong impact. Kasi si social media, dako siyang tabang, pero dako pud siyang tunglo or curse sa kinabuhi sa mga tao kung di na ni ma-mismanage na nila or ma-overuse na nila ang purpose sa social media. Nga makita na lang nimo karon kung unsa ka grabe ang mga batan-on. So, super proud niya nakasulod sa, sa mga relationship nga wala nila gi pananghiran ilang ginikanan. They're still young, still studying. Nga na-expect ang parents nga ang mga student, ang mga anak, ay eskwela tarong nag-focus tungod sa impact sa mga friends nga bisan kinsa lang, wala tay ano, wala tay limit sa atong barkada ba. Kaya mamili pud tag barkada no nga kabalo ta nga nga impact sa ato ba in a good way. Labaw na tong mga friends nga naay Ginoo. Nangalagad ba naningkamot pod diha nga mouswag sa Ginoo kana tong ubanan. Wala may perpektong tao pero may mga tamang tao nga pwede nato no pasudlon sa atong kinabuhi. Nga makatabang sa ato nga mouswag ta. Ang akong pagdasig unta sa mga kabatan-onan nato karon, labi na sa mga karon nga generation, ayaw mo pag pabadlong sa inyong ginikanan. Dili ba mailisan ang ginikanan? Abot ang panahon nga mahayan gyud sa tawo ang iyahang pagbugal-bugal ug wala pagpaminaw sa tambag sa iyang ginikanan. Walay perpekto nga ginikanan apan gisugo ta nga i-obey ang ato ang mga ginikanan ingon ang Ephesians six one. Obey your parents in the Lord, for this is right. And our the trend nowadays or um, our world today is encouraging, no, na nag-encourage ba na mas maging independent sa kaugalingon nga di na kinahanglan og tambag pa sa ginikanan or bisan kinsang mas hamtong. Murag nagapakita nga atong generation karon ba sa kana galing kinaiya gali nga hawod-hawod, bida-bida. Bida-bida in a, in a sense nga wa nakit-an. Kani biya pagsulod sa relationship, no, dili man siya angay sudlan gyud. Wa kay kwarta yung sulod. Kay kung ingna labi na sa mga estudyante, mga kay project nga dito sa project padulong. So date date dito nimo. Bugiro ra kay ka. In that way. No nga, mamaka ka sa imong ginikanan para lang nakaipang date, which is not good. Ayaw ipadayon na siya nga practice. Di na siya maayo sa ato ah. Instead, nimo tang responsable. Kaya nato sabton og respeto na tong ginikanan kay mao na ang tama. Nga kanang guys, padayon ta sa atong pagkaon. Dalay ko ng Dios. God bless.